Sa tahimik na pasilyo ng Philippine Embassy sa Washington, D.C. sa Estados Unidos, isang malinaw na panawagan ang inihayag ni Ambassador Jose Manuel Romualdez. We will accept all Filipinos, no matter their legal status, no matter their situation, but send them home to the Philippines, not anywhere else. Ang mensahe na ito ay hindi lamang diplomatic courtesy, ito ay paninindigan. Kung may kailangang i-deport, ibalik sila sa sariling bayan. Tinatayang nasa 200,000 hanggang 350,000 ang undocumented Filipinos sa Estados Unidos. Karamihan, legal na pumasok pero naiwan dahil sa visa delays o personal na pangamba. Ngayong taon pa lang, 24 na ang na-deport. Ang ilan, may kasong kinahaharap, pero marami ang mga ordinaryong manggagawa, nurses, caregivers, estudyante na natagpuan na ang sarili sa ilalim ng mas mahigpit na immigration crackdown. Sa gitna nito, ang tinatawag na Safe Third Country Policy ng Estados Unidos, isang patakaran kung saan maaaring i-deport ang migrant sa isang bansang itinuturing na ligtas, kahit hindi ito ang kanilang pinanggalingan. Ngunit sa implementasyon, may mga ulat ng maling pagkakakilanlan at napupunta sa mga kulungan sa ibang bansa nang walang due process o access sa tulong. Mas lalong nabahala ang human rights groups nang mabalitang handa raw ang El Salvador na tumanggap ng kahit sinong deportee, kahit Amerikano, para ikulong sa kanilang pasilidad. Binuksan na ang legal assistance desks sa mga konsulado sa Estados Unidos. May mga Filipino lawyers na nag-aalok ng libreng tulong para sa mga nangangailangan. Dahil sa likod ng bawat deportation statistic ay isang buhay, isang pamilya, isang Pilipino. At habang may bandila ng Pilipinas na nakawagayway sa Washington, may paninindigan tayong iuwi ang ating mga kababayang Pilipino. Para sa iba pang content, i-follow lamang ang social media pages ng News 5.